Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung ating astrological reading para sa mga Cancer. This is for Cancer, Sun, Moon, and Rising. Be sure to check your natal chart at check mo rin yung ibang um, yung ibang sign na, na tumapat doon sa iyong Sun, Moon, and Rising para mas mabigyan ka ng message. Uh, this is for Cancer para sa pagpasok ng Sun sa sign of Scorpio. Actually, nangyari na ito. Medyo late lang ako nakapag-reading about this. Uh, but anyway, nangyari na yung pagpasok ng Sun in the sign of Scorpio noong October twenty-two. Uh, at ito naman ay aalis ng um, November twenty-one. So, yung effect nitong mga babanggitin ko, mga events, is possible maranasan mo during this time. Okay? So, pag-usapan natin yung pagpasok ng Sun sa Scorpio. Actually, Sun in uh, Scorpio is a very transformative energy, no? It, it brings transformation. Tapos, pwedeng may mga secrets or may mga bagay kang malaman na pwedeng, uh, because you're a Cancer sign, you're a water sign, so pwedeng ito magbigay ng uh, emotions sa'yo or pwedeng medyo magbigay ng uh, ayun, maka-apekto sa emotional mo, no, sa emotion mo. October twenty-two, yung pangyayari na tong pagpasok na tong sun, ano? Around this time, uh, this is happening actually, this is actually happening in your fourth house. So, pwedeng pagdating sa area ng home, family matters, or pagdating sa maybe even a mother, ayan, magulang mo, or kinalakihan mo, your hometown, your home place, yung iba pwedeng sa bahay, bahay lang, ano? Or yung mga taong involved uh, sa inyong tahanan. Pwedeng may mga bagay kang um, nakita doon, or, you know, pwedeng nagbigay sa'yo ng dahilan para, teka lang, parang ayoko na nito, parang kailangan kong, kailangan kong baguhin, kailangan kong, I mean, I, I can see that there's a possibility na may mga nalaman within the home na nakaapekto sa'yo para gumawa ng isang action. Either ikaw ang gumawa ng action or yung mga tao sa paligid mo yung gumawa ng action para magkaroon ng pagbabago. Okay? And nakikita natin na sobrang naapektuhan ka nito, no? It brings you a lot of emotions. Pwedeng pati pagdating sa career or pagdating sa trabaho mo, hindi mo na ito maasikaso or hindi mo na, uh, hindi mo na ma-, maayos masyado, ano? Kasi naapektuhan ka ng mga event or pangyayari within the home. Okay? Some of you, pwedeng maisipan around this time, na, not only dito sa pagpasok ng sun, pero pwedeng buong month or buong time na habang yung sun is nasa Scorpio, uh, hanggang November, no? Hanggang November yan. November twenty-one, kung kailan papasok naman yung, uh, sun sa Sagittarius. Uh, there could be changes na makikita or gagawain pagdating sa home, pagdating sa pwedeng paglipat ng tahanan is also possible around this time. Um, and pwedeng kaya gagawin yung paglipat na yun is because of, uh, either ikaw or part of your family ang aalis, um, sa tahanan. Kasi I can also see children na pwedeng maaapektuhan dito sa paglipat or pag-alis na gagawain na ito. And yung iba naman sa inyo, kung hindi home, uh, there's a possibility din ng mas more on pagfo-focus sa mga bagay na may kinalaman sa entertainment or maybe may kinalaman sa, uh, lover or maybe may kinalaman sa hobbies mo. Okay? Whatever this thing na nagbibigay ng happiness sa'yo. Okay? So, um, the Black Moon Lilith is actually, uh, in your fourth house. And isa itong, ano, et, itong nakakaapekto kung bakit nagkakaroon ng feeling na parang there's a rebellious energy sa'yo pagdating sa iyong home. Parang may mga bagay na gusto mong gawain pero hindi mo magawa, and then pwedeng ma- magkaroon ng uh, hindi na, hindi na pwedeng ganito, ganito na lang, parang ganyan. Kailangan ko nang gawin yung tingin kong dapat kong gawain kasi it's no longer helping me. Hindi na to nakakatulong or hindi na ito okay para sa akin. And yeah.
Sun is also going to square Pluto on October twenty-two. So, yung pag, uh, pag-i-square niya kay Pluto on October twenty-two, kasabay ito ng pagpasok niya sa Scorpio. I, I can see na pwedeng whether you like it or not, <laughs> parang ganun. Gustuhin nyo man or hindi, talagang gagawin ko to. This, this could be pagtapos ng, pwedeng may kinalaman din sa work eh, yung iba. Because Pluto is in uh, the sign of Capricorn, or pag changes pagdating sa work, or pag, you know, pwedeng dahil nagkaroon ka ng work sa ibang place, you know, so there's a possibility na lilipat ako ng bahay kasi mas malapit ito sa aking workplace, sa aking nalipatan na trabaho, so et cetera. So, yun yung nakikita natin matatamaan sa iyo or maapektuhan sa iyo, areas na may kinalaman sa home, may kinalaman din sa work, and may, may kinalaman sa children. Okay? Nakikita natin na pwedeng may mga communication uh, with regards to also with the children, no? If you do have a child, so pwedeng na doon yung pakikipag-usap, pagbibigay mo ng atensyon sa mga taong ito, especially if you're going to leave a home kasi mas, you know, pwedeng mas magbibigay ka ng time sa work para ibigay yung uh, mga pangangailangan ng mga children na ito. And maganda to kasi actually the, the fourth, uh, sorry, the Jupiter, ayan, the, the planet of growth and expansion, luck. Ayan. Nakikita natin yung trining niya with regards to the sun during this time. So, pwedeng magkaroon ng expansion para sa'yo pagdating sa uh, mga bagay na malayo sa'yo. Maybe foreign land, foreign country is also possible. Okay, yung iba naman, ito yung iba, medyo negative ang um, ang nakikita din natin. Which is also kasi the twelfth house, it talks about hospitalization. So be careful kasi there's a possibility na kung hindi kung hindi ikaw ay magkakaroon ng work somewhere na malayo sa home or paglipat ng work, paglipat ng home, this could be also sign na there's a possibility of you na pwedeng magkaroon ng transformation pagdating sa work kasi uh, may kailangan na um, na i-heal pagdating sa iyong sarili. Maybe you going to a hospital para mag, uh, magpagamot or magpagaling. Okay? So, If that is not you also, there's a chance na yung mother or yung father figure uh, sa buhay mo. Yan, because the sun also talks about the father and yung fourth house also talks about the mother. So, pwedeng there's a possibility din naman na kailangan mapunta or magka-, magpagamot nitong mga magulang na ito, and that would lead into you na pwedeng magkaroon ng pagbabago with regards sa iyong schedule or kung paano ka magtatrabaho because of maybe you need to take care of those people na pwedeng mapunta sa hospital, or also children, kasama din eh, kasama din. But, but, pag sinabi nating children, yung iba, this could also mean that pwedeng kaya ka magkakaroon ng pagpunta sa hospital, not only because of sickness, yung iba maybe because you will, you know, madidiscover mo or malalaman mo that you are pregnant, or uh, maybe yung iba sa inyo, if you want to get pregnant, it's about time na mag-take actions kung paano magkakaroon ng, uh, ng baby. Yeah, maybe you going to a hospital or a clinic wherein matutulungan ka magkaroon ng anak. So if that, if that's what you want, kasi yung area talaga na magiging main focus mo is around the home. So pwedeng gugustuhin mong magro-, magkaroon ng expansion and, uh, within the home, and pwedeng, pwedeng may mga actions na gagawin ka in order for you na magkaroon ng expansion, whether sa sarili mo or sa area ng tahanan mo. Okay? So, yeah. And also, Venus is in, uh, Sagittarius. So, around this time, nandun talaga yung emotions mo na gusto mong, um, gawain yung mga bagay na dapat gawain na pwedeng before in the past, there's fears, no? There's hiya na nararamdaman, but then now I'm not, I'm no longer feeling shy, I'm no longer, you know, I need to face this, kailangan kong harapin kung ano man ito, and this is you doing the necessary action para mangyari or magkaroon ng pagbabago sa'yo, especially nagkakaroon ng grand trine with, uh, the planet of Neptune, planet of Uranus, and, uh, Pluto, which is yung Uranus is about big change, di ba? And yung Pluto naman is about, uh, transformation. So, nakikita natin na pwedeng nandun yung kagustuhan mo talaga na magkaroon ng pagbabago with regards to with, with regards to your dreams, di ba? This is what you want in life. So, talagang, um, oo, may mga nagbibigay na limitasyon sa'yo, pero, uh, Pwedeng makita mo sa sarili mo na, ay, teka lang, hindi ako pwedeng magpakain dito sa limitasyon na to eh. Hindi pwedeng laging ganito na sila ang nasusunod para sa akin. So this is you taking action with regards to what you really want in life, especially yung Mars is in your sign, Cancer. So yeah, so this is big change na gagawin mo sa sarili mo para magkaroon ka ng pagbabago. So thank you for watching. I wish you well. Hopefully nagustuhan mo yung ating reading. Please do comment down below kung nagustuhan mo yung ganitong klaseng reading para maganahan po akong mag-reading sa inyong sign. And please do follow and like our Facebook page. May mga sinishare ako doon. Matutuwa ka sa mga sinishare ko doon uh, na magbibigay din ng guidance sa'yo. And may mga fun facts akong sinishare with regards sa mga kada zodiac sign. So, pwedeng makita mo yung sign mo, matuwa ka dahil may mga bagay kang matututunan sa sarili mo. So, be sure to check it out. Madam P. Pero hindi mo siya masasearch sa Facebook. Unfortunately, bago pa lang ang page. So, ano siya, uh, hindi pa siya madaling i-search. So, ang i-search mo is hashtag uh, Virgo Philippines or hashtag Water Sign Philippines, hashtag Unicorn Princess Tarot, ayan, or hashtag Libra Philippines. Kasi yun yung mga, ano, um, itinatag ko sa post ko. So, mas madali siyang ma-search kung yung mga hashtag ang isa-search mo. So, thank you for watching. I love you all and bye-bye.